G. Tom G. Umiyak nga yun niya. Umiyak yun.
Oo.
Umiyak yun?
Tapos,
Umiyak yun kasi ano, nag-chat ako.
mm.
Kasi ano, sabi ko sa kanya,
Chat talaga? Chat ginawa mo? Ay.
kasi ano, siyempre, papasalamat.
Oo.
Nakapagtapos, nakapagtapos.
Na. Oo. Tapos,
Tapos.
Siyempre, sa tulong ni Kuya Jessam, sa tulong ng mga kuya ko, sabi ko, ayos, swabe. Sabi ko, swabe. Nakapagtapos tayo. Sabi ko, sabi ko, salamat ya.
Oh, picture.
Sabi ko, salamat ya.
Picture, picture.
Tinulungan mo ako kahit na malaki yung
Ano ba kausap mo, te?
yung pera na ano, ilalabas.
vlog.
Sabi ko, thank you ya. Sabi ko, thank you ya.
Laga vlog.
Pinagtapos mo ako. Ano, pinagtapos mo ako?
<coughs> Yung pangalan natin, Laga Vlog.
Naiyak, umiyak, umiyak.
Umiyak.
Umiyak?
Umiyak.
No?
Umiyak. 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 Umiyak.
Asan yung... Hindi kasi may sinasabi ka, baga? Ay, bagamat?
Sa, bagamat ano, bagamat sobrang hirap ng sitwasyon, kinaya, kinaya.
Putang ina, asan yung bagamat? Bagamat daw, bagamat.
Bagamat.
Tol, bagamat daw, bagamat. Putang.
Bagamat. Subalit, ngunit.
Bagamat mahirap.
Bagamat pero siya alamat.
<laughs>
Oh! Isa kang alamat na walang aklat.
Hindi.
Alright!
Bagkus mabigat, bagkus, bagkus mabigat, kinaya pa din. Yan ang pinakamalupit.
Yeah. Yeah.
Aray ko.
Oh, may sasabihin ako.
Sabi ka, tol.
Are you fucking me, you?
Oh! Are you fucking me, you?
Bigat nun! Ang bigat nun!
Oh, matik, matik.
Solid yun, solid yun.
Tay, may sabi ka, tay.
Solid ba yun, di ba? Solid ba?
Solid.
Alright. Yo.